Hi ka sa kanila. Hi ka sa kanila.
No.
O, suot mo na, pakita mo, dali. Oh.
Ano? Bye.
Okay, ito yung sa gas na putol.
Bye. Four,
Kaya gagawa natin ng paraan. Ito, malutong na kasi ito eh.
two, three. Uh, ito?
Parang plastic lang to eh, kaya ano.
Uh, ano?
Kasi mahirap pag wala to, ma, ano, ma, baka mawala to.
Mama.
Makalimutan nung nagkakarga, ibalik, tapos malaglag, mawala. Mas mahirap pag ito mawala. Kaya puputulin na natin to. Oh, ang hirap niya putulin, ah. Ba't naputol yun?
Ano ginawa mo?
Ito. Hmm, hayaan mo na muna yan. Ito na lang muna. Gawa natin ng paraan.
Na?
Lalagyan ko ito ng cable tie. Plastic kasi ito eh. Plastic. Kaya naputol. Bubutasan muna natin dito. Para dito isuot yung cable tie. Ayun na, binuhol ko na lang yung naputol.
Let
Kasi hindi ko mabutasan dito eh.
I put on.
Dapat bubutasan ko dito para isuot yung cable tie. Wala, si Butotoy oh. Oh. Kaya binuhol ko na lang. Yan, sakto, may pagsusuotan ng ano. Dito ko ilalagay yung ano. Kakapit yung cable tie. Yun. Ayun na, naikabit ko na. Yan, ikakabit ko na lang doon. Hindi na siya mawawala.
Hindi natira.
Kakabit na lang.
Natabit.
Hmm, babay ka na sa kanila.
Bye-bye.